Yun no, hello mga paps, kamusta po? So tara, samahan niyo ako, pag-usapan natin to about sa big orders. Ayan. So ano yung pinakamas matimbang sa inyo? Yung sistema noon na yung mga customer natin ay pwede makapag-order ng malalaki, big orders hanggang sa 3K, 4K, 5K, mga ganon, di ba? Tapos biglang binago ni Grab. Ginawa ang GrabPay, di ba? Hindi sila makapag-order ng 1K pataas pag walang laman yung kanilang GrabPay wallet. So ayun, di ba? Anong mas matimbang sa inyo or gusto niyo? Yung sistema noon or yung sistema na binago ni Grab ngayon na pag 1K pataas yung orderin mo, hindi ka makapag order kung walang laman yung GrabPay wallet mo, di ba? Hanggang 999 lang yung cash on delivery, di ba? So ano yung mas matimbang sa inyo mga paps? Yung sistema noon or yung sistema na binago? And then, nagulat ako mga paps. Kaya bigla akong napabideo kasi parang binalik ni Grab yung sistema noon. Ayan o, pinasukan ako ng big orders, 1,261. Ayan. So nagtaka ako, wala, hindi siya GrabPay. So ibig sabihin, binalik ni Grab yung sistema noon na unlimited orders yung mga customer natin. Na kung saan, kasagsagan ng peak booking noon eh. Kasi ano eh, yun nga, unlimited order. So, pwede sila makapag-order kahit magkano. <clears throat> Oo. So, kadalasan nangyayari doon, no show, mga ganyan, di ba? Peak booking. Kasi nga, baliwala lang sa kanila na hindi makuha yung order kasi hindi pa nila bayad eh. Kumbaga tayo ang nagbayad, abonado tayo. So, okay lang sa kanila kahit hindi nila makuha yung order, di ba? So, medyo kinakabahan ako ngayon kasi baka mangyari ulit yung sistema noon na ang daming peak booking, ang daming no-show. Kasi nga, binalik na naman yung unlimited order. So, katulad dito, pinasukan ako ng 1,260, di ba? Ano kayang dahilan mga paps kung bakit binalik ni Grab yung sistema noon? Kayo mga paps, anong mas pabor sa inyo? Yung sistema noon or yung sistema dati tapos biglang binalik ngayon? <laughs> Tara, pag-usapan natin to. Let's go!
Ayun mga paps, napansin ko lang parang <laughs> kaiba to eh, parang binalik ni Grab yung dating sistema. Ayan. Kasi sa ngayon, pinasukan tayo ng big order. Ito, 1,000 plus. Ito, paano ba to? Ayun, ano ba to? Ito. Ito, 1,261. Tapos yung isa, 128 lang. Di ba dati, ito yung dating sistema ni Grab, yung unlimited orders ng customer. Kahit magkano yung orderin nila, pwedeng pwede. Kahit mga 3K, 3.5, 2K, so pwedeng pwede. Di ba? Ito yung dating sistema ni Grab eh. Kaso nga, sa mga ganitong sistema, dito pumapasok yung ano eh, yung peak booking or no show. Di ba?
Kasi nga, pag once nakapag-order sila ng big order, so minsan, after nila makapag-order, ilalapag nila yung cellphone or ibubulsa. Tapos pag nag-text tayo, hindi makapag-reply, di ba? Parang sa madaling salita, baliwalain lang tayo kasi nga hindi pa bayad. Kumbaga tayo pa lang yung nag-aabono. Kaya doon pumapasok yung no show or fake booking. Tapos sa mga pangyayari na yon, yung kasagsagan talaga ng fake booking na yon, 'di ba, binago ni Grab, ginawa niyang 999 na lang ata yon yung cash payment na pwede makapag-order yung customer. Tapos pag lumagpas ka ng 1,000 plus, so automatic GrabPay wallet na. Ayan. So maganda 'yun kasi naiiwasan na yung fake booking, 'di ba? Pag mag-order sila ng big order. Kasi matatakot na silang baliwalain tayo kasi automatic bayad na eh, di ba? So sila na yung naghahabol sa atin sa ganong sistema na GrabPay wallet automatic. Sila na yung naghahabol sa atin, hindi na tayo baliwalain kasi bayad na nila yung sa GrabPay wallet nila. Ayan. Pag umabot sila ng 1,000 plus, 2K, yan, 3K, kahit magkano yung orderin nila, basta GrabPay, so wala na tayong pangangamba doon, di ba? Sila naman yung mangangamba sa atin, baka hindi natin i-deliver, pero hindi naman tayo ganun mga riders eh. Ang kadalasan nangyari sa ating mga customer yung fake booking or no show, di ba? So ngayon, ayun nga, pinasukan tayo ng 1,000 plus. So nagulat ako kasi hindi siya GrabPay. Kaya naisip ko, binalik ni Grab yung dating sistema na tawag dito, unlimited orders yung mga customer natin. Ayan. So, <laughs> wag naman sana bumalik yung mga fake booking or no show. Kasi kadalasan kasi pag mga big order, ayan, minsan sa mga customer natin, hindi naman natin nila lahat, binabaliwala tayo after nila makapag-order, di ba, ng big order. Lalapag yung cellphone or ibubulsa, tapos hindi nagre-response, yan, hindi sumasagot, or tinutulugan tayo, lalong-lalo na pag tag-ulan or paulan-ulan. So ayun, naranasan ko na rin kasi yun eh, mga ganun eh. Kaya nasabi ko rin yun sa ganito. Ayan. So sana maiwasan yung iwasan natin yung mga ano ngayon, no. Kasi bumalik na naman yung unlimited orders ng ng customer eh. Nako. Huwag naman sana baka babalik yung mga fake booking. Nako, patay tayo dyan.
Kahit na nakaregister yung SIM card, marami pa rin scammer eh. Dami pa rin. Dami pa rin nagtitext sa mga cellphone natin. Sa akin nga marami pa rin nagtitext. <laughs> Mga spam na number, di ba? Oh, di ba? Grabe. So ayun, iwasan lang sana na magkaroon tayo ng ganitong ano, abala, yung fake booking na to. Kasi bumalik na naman, binalik ni Grab yung dati. Siguro kaya binalik ni Grab kasi pag once na ano kasi, na walang laman yung GrabPay wallet ng customer, mangyayari kasi magdo-double book sila. Oo. Kaya ganun. Baka ito yung dahilan kung bakit binalik ni Grab, no? <clears throat> Pag wala kasing laman yung GrabPay wallet mo, matik hanggang ano lang, limited lang kasi ang order, hanggang 900 plus lang yung cash payment eh. Diba? 900 plus lang yung cash payment. Pag lumagpas ka ng 1,000, so automatic GrabPay wallet na yon. Ayan. So ang nangyari, nagdo-double book yung customer natin pag cash payment. Pag walang laman yung GrabPay wallet nila. So siguro ito yung basihan kung bakit nila binalik yung ano, yung ganitong sistema. Unlimited orders na to mga paps. Ayan oh, hindi na siya Grab, hindi na siya Grab. Pinasukan tayo 1 2. Ano? 1 2 61. So unlimited orders na to. So tara, puntahan na natin. Ayan, kailangan lang natin mag-ingat siguro, no? Tsaka shout out sa mga customer namin. Ma'am sir, wag niyo naman sana kaming ano, i-fake booking kasi bumalik na yung unlimited orders eh. Ay no, pinasukan tayo ng 1 2 61. Tapos double book pa, may isa pang order. So ayan. Huwag niyo sana kaming i-fake booking ha. Ayan po. Stay tayo dyan. <laughs> Jollibee.